What is up guys? Welcome back. For today's video, share ko lang to sa inyong application kung saan pwede kayong kumita ng totoong pera. And as you can see sa ating screen, ito po yung mga proof of withdrawals na nagawa ko na. Makikita nyo naman na ilang beses na po akong nakapag-withdraw dito. And puro yan one hundred thirty thousand points. And equivalent po yan sa one hundred pesos. So ilang beses na to? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. So twelve, ibig sabihin one thousand two hundred pesos na po yung na-withdraw ko dito. So ibig sabihin talagang legit. And kung hindi kayo naniniwala, check natin yung messages kung saan nag-message yung developer ng apps na yon na binigyan talaga ako nila ng pera. So ito yung pinaka-recent na na-withdraw ko, one hundred pesos. Ayan, you have received one hundred pesos GCash from PayerMax, PayerMax, Chuchuchu. And hindi lang po yan kasi may mga last withdrawal pa po tayo. Ito, ayan o. one hundred, one hundred, sunod-sunod yan, one hundred. Ayan, marami yan guys, one hundred. Yan po yung proof kung hindi kayo naniwala doon sa mismong app. So dito tayo sa message. Ayan. Ayan, marami yan sa taas. Medyo matagal na yung iba. So ito yung mga messages na proof na kumita talaga ako sa application na yon. So balik tayo sa application na yon. So ngayon ituturo ko sa inyo kung paano ko nga ba nag-gather yung points sa Joyit app para mabilis kayong makapag-withdraw. As you can see sa taas, makikita dito yung balance points natin. Meron pa po tayong two hundred twenty-two thousand two hundred fifty-one points. So yan pa po yung pwede nating ma-withdraw. Once na kinlik natin tong points natin, mapupunta tayo dito sa Mission Center. And nandito yung mga task na pwede natin gawin para makaipon ng points dito sa Joyit app. Ang first task nga po na pwede natin gawin dito is yung invite a friend task. And yung maximum points po na makukuha mo dito is three million three hundred eighty-seven points. And as you can see, yung nag-gather ko na pong points dahil sa task na ito is one million seven hundred ninety-three thousand points. So yan na po yung nag-gather kong points dahil doon sa invite a friend task. Ngayon ituturo ko sa inyo kung paano mag-invite. Click nyo lang tong continue to invite. Then nandito yung exclusive link and your exclusive invitation code. So ngayon kung gusto nyo mag-invite ng friend, copy nyo lang yung link na yan and yung invitation code nyo. Or pwedeng i-click nyo lang yung invite friends and madadirect kayo doon sa mga platform na pwede nyong pagsendan ng link na yon. Let's say for example sa Facebook, sa Messenger, sa Twitter, or sa Messages. So yan yung mga platform na pwede nyong pagsendan ng link nyo. Or pwede din namang through invitation code. Once na ginamit yung invitation code nyo as referral ng inyong friends na na-invite nyo, automatically magkakaroon kayo ng points and hindi lang kayo yung magkakaroon ng points, magkakaroon din ng points yung na-invite nyong friends and makikita yan dito.
And your invitees will get two thousand five hundred points. So makakuha din sila ng two thousand five hundred points. So vice versa yung pag-gain ng points dito. So hindi lugi. So back tayo. Sa baba nitong invite a friend task, makikita yung exclusive mission, wherein nandito yung mga application na pwede nating i-download, and kapag na-download natin is pwede nating gawin yung mga task na nandito. And sa paggawa ng task na yon is makakuha tayo ng additional points. Sa baba nitong exclusive mission naman, nandito yung daily task, wherein maglalaro lang kayo ng online games and sa paglalaro nyo is makukuha kayo ng points. And as you can see, yung maximum points na mag-gain nyo dito every day is two thousand one hundred forty points and yung minimum is two hundred fifty points. Once na kinlik nyo yung play game, mapupunta kayo dito sa online games, wherein nandito yung mga games na pwede nyong laruin. And sa paglalaro nyo, makakaipon kayo ng points. Sa baba ng daily task, makikita nyo yung watch bonus video and play and earn. So pwede nyong galawin yan para at least makukuha kayo ng additional eighty points and one hundred fifty points. Nasa inyo na yon kasi sayang din naman yung eighty points and one hundred fifty points. Sa baba naman yan, nandito yung check-in in a row. Need po nating mag-check-in everyday para makatanggap din ng additional points. And sa day one natin, pwede tayong tumanggap dyan ng sixty points. Day two, one hundred twenty points. Day three, one hundred fifty points. And palaki po siya ng palaki. Hanggang four hundred fifty points yung maximum niya. So, kailangan po natin mag-check-in everyday kasi sayang din yung points na yan. Sa baba naman yan is yung to earn points. Challenge the featured task to get up to twenty-eight thousand nine hundred one points. So, pwede kayo makaipon dito ng twenty-eight thousand nine hundred one points every day. Click nyo lang tong to earn points, then mapupunta kayo dito sa featured. And nandito yung mga challenges na pwede nating gawin. Marami nga po ditong one ninety maximum points. And once na kinlik nyo yung one ninety maximum points, makikita mo agad yung challenge. Pag kinlik nyo yung challenge na yan, madadirect na agad kayo sa games na yon. And kailangan nyo lang maglaro ng five minutes straight para mag-gain yung one ninety points. Dito naman sa taas, nandito yung mas mataas sa one ninety points. Merong sixteen thousand, merong four thousand, four fifty, one thousand five hundred. So yan yung mga mas mataas sa one ninety points. Dito din naman kasi, kailangan nyong i-download muna yung apps na yun or games na yun para mala-, para malaro mo siya. Once na kinlik nyo yung go na yan, mapupunta kayo sa source kung saan pwede nyong i-download yung games na yon. And after nyong ma-download yung games na yon is pwede nyo nang gawin yung task na nandito. Play online games continuously for five minutes, play online games continuously for fifteen minutes, and twenty minutes. So yun yung mga task na pwede natin gawin after nating ma-download yung games na yon. So back tayo. So yun yung last task natin. So ganun lang kadali makaipon ng points o kumita dito sa Joyit App. Hanggang dito na lang video na ito. Sana nakatulong. Have a nice day. Thank you and goodbye. Peace out.